Tanan, oh, di ba mat?
Na-flat guys tong ano. Ayaw
Dito ay basit?
Oo. Na ayaw ma work dyan sa tanda ng bawat puso.
Nalaglaing guys si Mamik. So na pa ng bomba di
Sabi nila, hindi pwede ang tubeless sa ganitong ano. Ay, saan yung pinagpaangin ko?
Ano dyan na
Gumana naman.
Mami, one minute. Pa left di tatay lino kayam? Huwag bang liplipatan.
Sa'yo. Ay, ayaw to pala. Diba ito yung hindi ano.
Mm-mm. Mm, subli ko na. Lain talaga ni Mami, guys. Mami, stone?
True. Awan, ako pa lang alam.